Ayan yung aking ginawang face mask for today. Laban with powder milk. Ayan na yung nagawa ko. Nakagawa na ako ng ano. Ayan. Ito yung texture niya. Maganda yung texture ko ngayon. Hindi siya matubig. Ang ingay sa taas. Good morning. Ayan po, nagluto ako ng ampalaya. And hinaluan ko ng dilis. May dilis kasi ako, yung prito ko kahapon. May tira, kaya ayan nilagay ko sa aking ampalaya. Ayan, ano siya, mapait-pait konti. Hindi ko tinanggal yung pait ng ampalaya. And ngayon lalagyan ko pa rin ng itlog. Ayan. Yung diskarte din para hindi daw masyadong pumait ang ampalaya, huwag masyadong haluin pagkakalagay lang. Tapos na rin ako magluto. Konting oras lang. Yan o, may mga dilis. So, yan na yung aming pang-lunch. Tikman natin kung okay na ba yung timpla. Okay na. Nangangamoy dilis na yung itong ano, kusina. Yan, tama na. Then, I'm done. Yan yung aking breakfast. Kakain na rin ako ng niluto kong ampalaya na may dilis. Yan yung aking laban. And yan yung aking kanin na may tuyo. Ayan, yung aking breakfast. Kakain na ako. Ayan. Hello guys, isang mapagpalang araw ulit sa ating lahat. Nandito na naman ako para ipakita ko sa inyo kung ano yung gagawin kong face mask for today. Wow! Congrats, araw-araw kong nagagawa yung aking face mask. Yan. Yung aking gagawin face mask for today ay dalawang ingredients lang. Ang ginamit ko na naman ay powder milk at saka laban. Yun yung ginamit ko. Ang laban, sa mga hindi pa nakakaalam, kasi ang nakakaalam sa laban ay yung mga OFW ng Middle East. Yung laban na yan ay gatas na nagmumula sa baka. So, yun yung laban na napakasustansya nun sa katawan. Yan. Yan yung aking gagamitin for today na face mask. Ayan. So, Araw-araw, wow. Araw-araw ako gumagamit. So, medyo ano siya ngayon, sticky. Sticky. Ayan o. Kasi, konting laban yung nilagay ko and kalahating or isang kutsara ba? Kalahating kutsara na ang powder milk ko na nilagay. And nasa isang kutsara din yung laban. Yun, laban. Yan. I-apply ko na. Laging paglalagay sa nose. Ang ganda nito, oh. Ito ay nakakatulong, lalo na pagka ganito sticky, talagang nakakatulong siya sa mga lumalim ng mga blackheads. Lalo na yan pag lalagyan natin mamaya ng tissue, as lalong mahihila yung ating mga blackheads. Kaya dapat open muna yung pores bago maglagay. Di ko na ipakita sa inyo guys, kahapon nag-wax ako ng mukha, yung mga balahibo sa mukha, balahibo sa mga ganito ko kahapon. Tinanggal ko na, nag-wax ako. May in-order ako sa Shein na wax. Kaya yun yung ginamit ko. And ginamit ko din siya sa underarms, pero hindi siya masyadong makakaya yung order sa Shein na wax. Ha, Lily? Okay, adi mo na. Ana sa video. Nakikisilip din yung alaga ko. Yan, maingay sa labas kasi may naayos sila dito sa bahay ng amo namin. Yan. Ang ganda sa ano, mukha. Kasi sticky. Hindi siya naglalaglag katulad ng mga nakaraan na ginagamit ko kasi malabnaw yung mga iba kasi may mga iba't ibang halo, lalo na may halong yogurt. Yes, Lily. Ha? Rohi manak fi mo ay badin bitin. Yung aking alaga, nakikiano din. Nakikialam din kung ano daw ang ginagawa ko. Yan, yung kanyang yaya. Walang magawa sa kanyang buhay, araw-araw, pagtapos trabaho. So, ayan.
Mama Eileen.
Yes, Lily.
Yes.
Ha? Daldal din ang aking alaga eh. Mana.
Hello. Hi. Yes, I'm here.
Allah, Allah.
Hello. Let's see ang magiging result nito. Yan. Para siyang ano, condense ngayon. Parang condensed milk yung texture niya. So ngayon maglalagay ako ulit ng tissue para mamaya pupunutin. Tutuklapin na lang natin. Kasi maganda yung pagtutuklapin na lang siya.
Makalas mali.
Makalas. Eh, makalas, mali, makalas.
Khalas?
La, makalas. Okay. Wait. La, kali, kali, fine, anak, kali. Talaga naman tong batang to eh. Nilalagyan ko din yung likod ng aking kamay. Kasi sayang din, itapon ko yung sobra. So, maglagay na lang ako konti.
Mama,
Lagyan ko ng ano, i-close ko. Ha?
في
Malmin iPad.
الصالة.
La, ma fi iPad sala.
في.
Fi? Okay. رجع okay? تعالي مني داخل غرفة الأب ها؟ في ناس برا.
ها؟
في ناس برا.
في ناس برا؟
Yeah. Kulit ng alaga ko. Kukunin niya daw yung iPad niya sa ano, sa sala. Eh, may mga ano, lalaki kasi dito sa bahay na gumagawa. Oh, ayun, lumabas na nga siya. Binuksan na niya yung pinto palabas ng playroom. Ay, nako. Pag ano, medyo malaki na talaga ang alaga, talagang ano na, mahirap na kasi hindi katulad nung baby siya. Nung baby siya, upuin mo lang, ikaw ang masusunod kung tatayo ka o hindi. Ngayon, hindi na, siya na ang masunod kung saan niya gusto. Ha?
Malin.
Yes.
ما في iPad في الصالة.
Anak ko sa mafi iPad. Parang magpinoy henyo ah. Maglagay na ako na dito. Ayan. Na ano ko kasi, pag wala siyang tissue, masakit siya. Pero yung bang parang binabanat niya yung balat, tapos ang hirap niyang hugasan, tumigas. Kaya mas maganda pa rin yung may ganito kasi pagka ano, tuklapin na lang. Tapos na ako guys. Thank you for watching sa mga bago sa aking YouTube channel. Please like and subscribe po. Thank you. Bye-bye. See you again.